Have a blessed day mga kapamilya. So for today's video guys, tayo ngayon ay gagawa ng noodles. So ang ating noodles ngayon ay teriyaki noodles. So yan ang ating mga ingredients, meron din tayong baboy. So naman dito guys, eh magsisimula na akong maggayat. So yan guys, binilisan ko na lang ang paggagayat ko dahil para mabilis ang ating video. Kasi kung sasama ko yung paggagayat ko sa video, eh talagang napakahaba ng video na to. So nakita nyo nga guys sa video na yun, eh nakita nyo yung aking asawa na pahumahalik-halik pa para namang ako'y ganahan daw maggayat. So ayun nga ay naghahantay siya sa ating uh, kakainin mamaya. So kaya yan guys, ay nasa likod ko siya at nagsiselfone-cellphone lang. Tapos mamaya aawayin niya ako dahil ako yung nagsiselfone naman. So dito naman guys, ay nagpapatuloy pa rin ako maggayat. So ang ginagayat ko naman dito ay spring onion. So dito guys, eh ayan, at uh, mabilis-bilis na tong ating pagluluto. So dito guys, eh papalambutin na natin ang ating noodles. Isasalang natin ang ating noodles dito sa may tubig. So papakuluin lang natin at papalambutin lang natin ang noodles dyan. At dito naman guys, eh magagayat na tayo ng baboy. So ayan, ang baboy nga pala natin ay belly. Ito yung laging part ng baboy ang binibili namin dito. Kasi nga mataba tapos may laman din nakasama. So ayan guys, nagagayat-gayat pa rin ako at patuloy pa rin ako sa pagtatadtad ng mga baboy. So ayan guys, at uh, talaga naman nakakagutom ang ating panahon ngayon. So dito guys, eh, naggagayat na ako ng sibuyas. So ganyan ang ginawa kong gayat ng ating sibuyas. So mahaba yung ating sibuyas. So dito guys, ito ang ating mga ingredients. Meron din tayong mushroom, yung tinatad natin kaninang baboy, tapos yung carrots, meron din tayong dito cabbage, tapos yung kaninang onion. So ito guys, ating teriyaki sauce. Tapos meron din tayong sili. So yan, pinakita ko rin dito guys sa inyo yung ating noodles. So yun lang naman ang ating mga ingredients guys. So magsisimula na tayo magluto. So dito nga guys, ay nakita nyo naman, ay nilagay ko na ang ating baboy dito sa ating lutuan. So nilagyan ko lang siya ng tubig. Tapos ang gagawin natin dito, aantayin lang natin matuyo yung tubig para naman lumambot ang ating baboy. So dito naman guys, ay nakita nyo naman malambot na yung ating baboy at tuyong-tuyo na rin yung tubig. So dito naman guys ay nilagay ko na ang ating olive oil. So dito guys ay sisimulan na natin magluto. Ang ilalagay natin una ay sibuyas. So bali guys, dito ay wala akong nilagay na bawang. So depende naman sa inyo yan guys kung gusto niyo maglagay ng bawang. So ang akin dito guys ay sibuyas lang. So ang ating sibuyas ay hinalo na natin sa ating baboy. Iginisa na natin dyan. Pagkatapos natin igisa ng ilang minuto ay ilalagay na natin ang carrots. Paglagay ng carrots dito, halo-halo lang at tapos ilalagay na natin ang mushroom. Pagkalagay ng mushroom dito ay halo-haloin lang din natin para lumambot ang ating mushroom. Pagkatapos dito ay may lalagay na rin tayo. Ilalagay na rin natin dito ang spring onion. Pagkatapos naman natin ilagay, ay halo-haloin lang ulit natin para lumambot ang ating mga nilagay. Pagkatapos ng ilang minuto ay ilalagay na rin natin tong cabbage na ating hiniwa-hiwa kanina.
So ayan guys, kitang-kita nyo naman kung gaano kasarap ang ating luto. Napaka-healthy, napakaraming gulay. Tapos halu-haluin lang natin at pagkatapos nating haluin ay ilagay na natin itong sili. So itong sili naman ay optional lang guys. So kung gusto niyo naman ng walang sili, okay lang. Dahil kami ay mahilig sa maanghang. So ngayon naman guys, pagka medyo malambot na ang ating mga gulay at mga karne, ay ilalagay na natin itong teriyaki sauce. So yan guys, ang binili namin teriyaki sauce ay Taste of Asia. So nakita nyo naman dun sa pangalan niya. So ayun nga guys, pagkatapos niya ay halo-haloin lang natin siya at ito ang ginawa ko guys, nilagyan ko siya ng konting toyo. So pagkatapos niyan ay haluin lang ulit natin at lalagyan na natin ng pepper. So black pepper nga guys, konti lang din ang nilagay ko ng black pepper. So dito guys, after nyan ay lalagyan natin ng konting tubig para lumambot pa ang ating mga ingredients na nilagay at manuot yung lasa ng toyo dun sa ating ingredients. So after nyan guys, ilalagay na natin tong noodles. So yan guys, yung noodles natin na pinalambot kanina. So after nyan guys, ay hahalo-haluin lang natin siya. Sabi ng matatanda sa kanilang kasabihan, kumain ka ng pansit para magkaroon ka ng mahabang buhay. Para naman sa akin ay dapat meron kang Heso Kristo sa iyong buhay upang magkaroon ka ng kaligtasan at mapayapang buhay. At kailangan mo rin siyempre sumunod sa kanyang mga kautusan upang magkaroon ka ng buhay na walang hanggan kasama sa kanyang kaharian. Kaya mga kapatid, tanggapin natin si Heso Kristo sa ating buhay. At bumalik na nga tayo sa ating niluluto. So ito na nga pala ang ating finished product. Pagkatapos lang nito, ay ilalagay lang natin siya ng pino.
Pipino.
Yan ang magiging toppings natin sa ating noodles. Tapos after nyan, ay ilalagay din natin siya ng sesame seed. So after nyan guys, eh, ready to eat na tayo. So after nyan ay magbabas. Toot! Ay, yun pala. Ito, so ito na ang ating noodles. After nyan guys, ikain na tayo. Syempre, yun ang pinakakahihintay natin. Hindi na pinakahihintay ng aking asawa. So ayan guys, kain na na tayo. Tingnan nyo naman ang view. Yan ang view sa summer. Pero winter, di natin alam. So dito nga ay may kape pa tayo para naman mag-pattern dito sa ating noodles. So ayan, nagawa din kami dito ng tinapay na nilagyan lang namin ng mayonnaise para naman saktong-sakto sa ating teriyaki noodles. So ayan guys, nakita nyo naman ang mga mukha namin guys. Naka-chopstick pa yan. Halatang-halatang mga gutom guys. So dito naman guys, ipapakita natin ang itsura ng noodles na kumuusok-usok pa siya. So yun lang naman guys, God bless and ingat!